Nakilala mo na ba ang isang lalaki na hindi kailangang mag-ingay, hindi naghahabol ng spotlight, pero halos hindi mapigilan ng mga babae ang kanilang atensyon sa kanya? Hindi siya yung typical na alpha na laging bida at hindi rin siya beta na sumusunod lang. Siya ay isang sigma male, isang kakaibang uri ng personalidad na tahimik pero matindi ang dating. Sa halip na magpakaayon sa mga pamantayan ng karamihan, sinusunod niya ang sarili niyang direksyon. At dahil dito, may mga katangian siyang nagiging parang magnet sa kababaihan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 ugali at asal ng isang sigma male na nakakapagpalapit sa kanila sa mga babae, madalas nang hindi nila namamalayan. Una, tahimik na kumpiyansa. Ang kumpiyansa ng isang sigma ay hindi nakasalalay sa pagbibida o sa papuri ng iba. Nanggagaling ito sa malalim na kamalayan sa sarili. Habang ang iba ay kailangang magpakitang gilas para mapansin, ang sigma ay nananatiling kalmado at hindi nagmamadali. Ang ganitong aura ay nagiging palaisipan, parang may tinatagong sekreto na gusto ng mga babae tuklasin. Hindi siya nagpapanggap para magustuhan, at dahil dito mas lalo siyang nagmumukhang totoo at kaakit-akit. Dalawa, marunong makinig. Kung ikukumpara sa mga lalaking palaging gustong sila ang bida sa usapan, iba ang approach ng sigma. Hindi siya naghahabol ng pagkakataon para magsalita tungkol sa sarili. Mas nakikinig siya ng buong pansin. Kapag may kausap siyang babae, ramdam ng kausap na hindi siya pinapabayaan. Lahat ng salita, iniintindi. Ang ganitong uri ng attentiveness ay bihira, kaya't kapag naibigay ng sigma, tumatatak ito ng malalim. Tatlo, malinaw na hangganan. Alam ng sigma kung paano pahalagahan ang sarili niyang oras at espasyo. Hindi siya yung tipong iiwanan ang lahat ng personal na gawain para lang sa sinuman. Hindi ito pagiging malamig, kundi pagpapakita ng respeto sa sarili. Ang mga babae, imbes na mainis, ay madalas mahulog sa ideyang may lalaki pa palang hindi basta-basta nagko-compromise. Ang kanyang independent spirit ay lalong nagpapalakas ng misteryo sa kanyang katauhan. Apat, mas pinahahalagahan ang paglago kaysa sa papuri. Habang ang iba ay gumagawa para mapansin, ang sigma ay nag-i-invest ng oras para sa sariling pag-unlad. Maaaring abala siya sa pag-aaral ng bagong wika, pag-eeksperimento ng skills, o pagtahak sa kakaibang hobby. Kapag bumalik siya mula sa ganitong mga proseso, dala niya ang bagong natutunan, hindi para magyabang, kundi dahil mahalaga ito sa kanya. Ang ganitong uri ng dedikasyon ay nakaka-inspire at nag-iiwan ng tanong, ano pa kaya ang lihim na ginagawa niya? Panglima, tahimik na adventurer. Hindi kailangang i-broadcast ng sigma ang bawat karanasan. Hindi niya ipopost ang bawat mountain climb or extreme sport para lang sa likes.
Ang adventure niya ay personal, at dito siya nagiging mas kaakit-akit, sapagkat sa halip na humabol ng validation, ginagawa niya ito dahil mahalaga sa kanya. Ang spontaneity at pagiging authentic niya ay parang imbitasyon para tuklasin pa ang mundo kung saan siya gumagalaw. At dito, may tanong ako sa iyo. Kapag pinipili ng isang Sigma ang sariling kalayaan kaysa sa emosyonal na demands ng iba, ito ba ay tanda ng tunay na strength o isang anyo ng pagiging makasarili? Drop your thoughts sa comments. 6. Tahimik na pagsuway. Hindi niya kailangan ng malaking eksena para ipakita na hindi siya sunod-sunuran. Maaaring iwasan niya ang corporate politics, hindi pansinin ang dress code, o gawin ang bagay sa sarili niyang paraan. Hindi ito rebellion para lang mapansin, ito ay pagpapakita ng sariling landas. At para sa mga babae, nakikita nila ang kakaibang confidence ng isang taong hindi kailangang ipilit ang sarili pero malinaw ang direksyon. 7. Empatiya sa tamang oras. Bagamat mukhang matigas sa labas, may panig ang Sigma na marunong umintindi sa pribadong sandali. Hindi siya yung tipong overly dramatic, pero kapag may taong nangangailangan, nakikinig siya ng malalim at nagbibigay ng simple pero makabuluhang payo. Ito ang twist. Ang isang taong tila walang pakialam ay siya palang may kakayahang maging tunay na maawain. Kaya't kapag nararanasan ng babae ang panig na ito, lalong lumalalim ang kanilang pagkahumaling. Apat na hindi matitinag na prinsipyo. Habang ang iba ay madaling bumigay sa pressure o magbago ng paninindigan para lang makakuha ng advantage, ang Sigma ay nananatili sa kanyang moral code. Kahit pa may magandang oportunidad, kung taliwas ito sa kanyang prinsipyo, handa siyang tumanggi. Para sa mga babae, ang ganitong klase ng integridad ay bihira at iyon mismo ang nagiging dahilan kung bakit mas lalo silang naaakit. 9. Hindi nakakulong sa nakaraan. Kung tapos na ang isang relasyon o koneksyon, marunong ang Sigma na mag-move forward ng walang drama. Hindi dahil manhid siya, kundi dahil alam niyang ang tunay na halaga ay nasa kasalukuyan. Sa paningin ng mga babae, nakaka-challenge ito. Nagiging palaisipan kung gaano kalalim ang koneksyon na kailangan para manatili siya. At sa kabila ng takot na baka mawala siya, mas lalo nilang ninanais ang relasyon na pinapahalagahan niya. 10. Mga papuring hindi basta-basta. Kapag ang Sigma ay nagbigay ng papuri, hindi ito para lamang makabola. Hindi rin ito madalas, pero kapag sinabi niya, ramdam mong galing sa puso. Dahil sa pagiging bihira at totoo, ang kanyang simpleng komento ay nagiging parang hiyas. Binabalik-balikan, pinagninilayan, at lalong nagpapalakas ng kanyang charm.
Konklusyon, mula sa kanyang tahimik na kumpiyansa hanggang sa hindi matitinag na prinsipyo, ang Sigma Male ay nagdadala ng kakaibang balance ng independence, authenticity, at subtle empathy. Ang bawat katangian niya ay nagsasama-sama para bumuo ng isang misteryo na mahirap labanan. Kaya ikaw ba ay naniniwala na ang mga ugaling ito ang tunay na dahilan kung bakit hindi mapigilan ng mga babae ang mga Sigma males? I-share ang iyong thoughts sa comment section. At kung gusto mo pang mas lumalim sa Sigma mindset, siguraduhin panoorin ang iba pa naming videos. Don't forget to like and subscribe para hindi ka mahuli sa mga susunod na content. Click dito para makita ang 12 bagay na kaagad napapansin ng babae sa mga Sigma male pero hindi nila inaamin.